Good day everyone. So magkilaw tayo ng isda mga lods. So ito mga lods, uh, nalamas ko na to ng asin saka suka, tapos pinig, piniga ko na. Tapos ngayon nilagyan ko na ng luya, sibuyas, kamatis at sibuyas dahon. Ayun guys, nilagyan ko na ng suka at saka uh, kalamansi. Yan. Nilagyan ko yan ng kalamansi para mas masarap at malasa. Nilagyan ko na rin yan ng konting M S G, asin. Yan guys. So, ang ginamit ko palang isda nito guys is yung isdang talho. So, masarap po itong isdang talho kasi hindi siya masyadong uh, mataas yung ano content ng uh, uric. Uh, ito po ay sinasabi sa amin yung tilog sa Bisaya. So that's it guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Mayroon ko ano ba?